Guys, ano bang ibig sabihin nito? Bakit ang aking bahay ay ginuyam na ng isang katirbang guyam? Ayan, oh, napakarami guys. Ayan, oh, yung guyam na itim. Ayan. Sobrang dami. Bakit ginuguyam ng aking bahay? Ayan, guys, oh, timbon guys, oh, dami. Grabe, grabe guys, napakarami. Anong nangyari? Ayan, napakadami. Ayan. Oh, timbon guys, oh. Ayan, umaakyat na siya hanggang sa bubong. Ayan, oh. Andun pa. Gumagapang na sila doon. Ayan, tapos andito pa guys. Oh, napakarami. Ayan, timbon-timbon sa aking may pinto. Ayan, gumagapang sila. Napakarami nila. Bakit sila ay umakyat sa aking bahay? Ayan. Eto, pupunta tayo dito sa baba. Ayan, timbon-timbon, napakarami. Oh. Buti na lang guys at siya yung mga itim na guyam, hindi yung masakit mga gat. Ayan, oh, napakarami guys. Oh, nakatimbon siya dyan sa may pinto. Ayan. Sobrang dami guys. Oh. Ayan. Oh. Ano bang gagawin ko guys para sila ay mawala? Ayan oh. Napakarami nila. Ayan, dito sila nagtimbo, napakarami. Ayan pa oh. Sobrang dami guys. May nabili. Ang dami nga oh.
Buenas daw ate yan, ganyan. Oh, yan yung buenas.
<laughs> Paano magbinas eh? Hindi nga na magbinas at puro malas ang narating.